Mga Marites blind items mahanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites na nandito na ang segment na inyo kinahumalingan at pilit na hinuhula ng The Who!
Da who!
Daho! <laughs> Ayan na, ayan na ang unang hashtag natin. Ay, come to Papa! Nako, ako na naman
Diyos ko,
Sabi ko, sabi ko na nga
yan.
bagong-bago!
eh.
<laughs> Come to Papa!
Sabi ko na nga ba? Oh.
<laughs> May kinalaman ito sa isang male singer.
I'm sure.
Ah.
Singer na naman.
Singer naman ngayon. Oo, hmm. hindi na actor, singer siya. Hindi siya umaarte. Oo. Itong si male singer na ito, yung mga kamarites natin, parang hindi naman sila interesado kung ito ba si male singer ay uh, uh, may matres o wala. <laughs> Kasi magaling naman to umawit. So kumbaga, tsaka syempre, hindi naman siya nag-aartista. So hindi siya masyado natatanong sa kanyang uh, personal na buhay.
Ah, hindi pa sure kung akla.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ganun ka diretso. Oh, eto na. Pumunta daw itong si male singer sa isang bar. Ba?
Okay.
Pagdating niya sa bar, nagkalingunan ng lahat ng mga akla sa bar.
Siyempre. Oo.
Hindi dahil kay male singer, pero dahil sa mga kasama niya, dahil may kasama siya. Not just one, not just two, but three papas. Ba?
Bortas?
Mga bortas. <laughs> Oo.
<laughs>
At parang may lahi. Oh, parang mga afam ang dating.
Ah.
So ang ganda-ganda <laughs> daw ni male singer sa pagrampa niya dahil meron siyang tatlong papa sa kanyang background.
Siyempre, di ba? Mm. Meron mang peacock, ano siya, feather.
Ay, ay, may, may
Ay,
<laughs>
corona. <laughs> Ngayon, siyempre, pumunta sila sa isang sulok.
hindi naman yan.
Sino yan?
Ay, wala, nawala.
Nawala. Uh, sino raw? Hindi naman, hindi naman yan.
Ne.
Pero may pagkayan. <laughs>
<laughs> Almost there.
Ah.
<laughs>
Grabe. May jowa yan, oh.
Oh, that's beside the point, ano?
Bakit?
Sabi ko na nga ba, yun ang reaction nyo.
<laughs> Bakit? Charot na, ito na.
Sabi ko nga,
Uh, siyempre, nasa isang sulok lang sila.
Yes. Siyempre, oo.
Party-party silang, ano, apat. Si male singer and the tatlong papas. Nagkataon, may mga akla doon sa malayong lugar ng bar na taga-showbiz.
Mm.
Mga akla. Oo.
Mm.
Ay, hindi din. Oo. <laughs> Oo.
yung isa.
Tsaka yan, nag, medyo nag-aartista yan eh. Tsaka yung nag-aartista din yung isang beses sinabi niyo. Oh, yun na. So, na, pati itong mga aklang tong taga-showbiz, napalingon. At nakita nila si male singer at inggit na inggit ng mga akla. Ay, si, sabi ni male, sabi nila si male singer may tatlong papa, ganyan.
Siyempre, oo. Mm.
Pero dead man naman sila.
<clears throat> Mm.
Hindi na sila lumapit, hindi na nila.
Ah, hindi na nag-ano.
Kasi malayo naman daw. Malayo sila sa isa't isa. Pero aminado naman itong mga aklang to na pinagchichismisan <laughs> nila si male singer. Pero dead man naman dahil malayo. Ba, nagulat na lang sila. Bigla na lang umenter frame si male singer.
Andyan pala kayo! Sabi niya.
Sabi niya sa mga akla?
<laughs> Hindi yan. Oo, sabi niya sa mga akla, andyan pala kayo.
Bagets pa yan.
Okey.
Bagets pa yan, oo. May andyan na pala kayo, andyan pala kayo.
Yes.
Alam mo, kasama ko yung mga pamangkin ko from uh, abroad. Pinapasyal ko lang sila. Ah, kasi nabobore na sila sa bahay. May mga ganun.
May twang?
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Naloka yung mga akla. Parang, tinatanong ba namin?
Feeling.
<laughs>
<laughs> Defensive.
Oo, defensive.
<laughs>
As in, lumapit siya, hindi din yan.
Oh.
Oo, na, medyo tandaan niyo pa.
<laughs>
<laughs>
Ah!
So sabi ng mga akla, ano ba to? Hindi naman namin tinatanong, tsaka hindi na nga namin siya nilapitan. Kumbaga, bakit bigla siya nag-i-explain ng ganyan? So, defensive.
Hindi.
Tingin ko sino yung kahula mo? Hindi din.
Lahat na out na 'yan ano?
Oh, <laughs> oh ito hindi natatanong kung akla o hindi.
<chuckles> Ah, oo.
O tapos, is, ang sabi daw ng mga akla, ah sige, hello, thank you, bye-bye.
Hmm.
<laughs> So, exit frame na to si male singer. Natawa lang daw yung mga akla kasi hindi naman nila tinatanong. Pero very defensive daw ito si male singer para i-explain kung sino yung mga kasama niya.
Siyempre siya.
So, hindi maliwanag kung pamangkin ba talaga o mga booking niya ito, mga boylet na ito na mga borta.
Mga pamangking king king king.
Oo, ayun na.
<laughs>
Hindi niya mahuhulaan. Pero sikat na singer ito.
Hindi nila nahulaan. Ang dami na nilang in-enumerate.
Oh, pero sikat na singer to. Sino yan? Sino yan, Sean?
<laughs>
Ah, clue.
Clue!
Naku, mahirap. May kapangalan siya na aktor. Ayan. May kapangalan siyang
Ako alam mo.
direktor. Oh, dami siya maka, marami siya kapangalan. <laughs> Ano? Susulat ko?
Oo, ganyan dito.
Ah, gano'n.
Oo.
<laughs> Ay!
Pag,
Baka mabasa, baka na mababasa mo.
hindi.
Oh.
Siyempre babas... Ah! Diyos. Ah.
Lumala
Hindi talaga nila mahuhulaan.
Pati nga sino
Oy, pero sikat. Aminin mo naman sikat. Uy, iconic na yan. Oh.
Oo, dati talaga palang ano, tandaan nyo pa.
Ay, <laughs> tama na. <laughs> Ay, grabe. Sean, hindi.
Grabe.
Narinig mo?
Oo.
Oh. <laughs> Tsaka hindi naman Becky yun, no?
Ah, Diyos ko.
Talaga ba? Ito ba ano to?
Oo.
Hindi ko nag nagulat nga sila.
Oo.
Hindi, medyo may pag, di ba? Oo.
Oo, hindi 'pag kumakanta 'yan 'di ba?
Diyos, Mayo?
Talagang ma hindi, hindi, hindi <chuckles> mala ma
Oh, baka sabihin mo yung kanta. <laughs>
Gusto ko pa naman yung song nito.
mala oo, malanding kumanta parang ano 'yan, sa Among Among the Chuchu,
Ah.
Team song namin yung kanta
Ah.
oo.
nito.
Ah, talaga?
Oo.
Oh.
I ano, yun yung
Ah, I will always love you.
Ah!
<laughs>
Muntik ko na makanta!
Ay naku po.
Tama na! I-next na hashtag! <laughs>
Muntik ko na talaga ma-
Nako, next. Ibalik niyo na yung Sparkle ten! Yung Sparkle ten na lang!
<laughs> Hindi hindi, hindi ko na meron
Hintayin mo! May another Sparkle ten, mga boys.
<laughs> Ay, yan ang abangan ko yan.
Oh. <laughs> Yan sinasabi ko sa inyo eh.
Oo. <laughs> Oh, ayan yung next hashtag.
Totoo nga, meron.
Oh, ayan na.
Ayan nga,
Pakialam eh, Diyos ko ako na naman ang
Pakialamera.
pakialamera.
huli.
Ha?
Oo, ikaw yan.
Ano muna sino may five dollars na nagbigay?
<laughs>
Sino yan?
Si Melcy.
Di yan!
Ay, thank you naman.
Melcy, di ba? Hello Marites University, good morning.
Ay, hello Melcy!
Ayan.
Mm-mm.
Ayan, di ba?
Parang Melcy. <laughs>
<laughs>
Yon.
Grabe, alam, mali, mali po yung mga hula nyo.
Grabe.
Oo. Ah, meron daw nag-ano?
Saan?
Meron?
Wala ito. Tutuwa si Debbie. Bagay talaga team ni, Miss, ni Jun Nardo at Mister Fu.
Oh, 'di ba?
Oh. Okay.
Oh.
Ano po siya? Hindi Fu, Fu.
<laughs>
<laughs> Oh, minsan nga, Pooh.
Fu Fuju, Fuju.
Winnie the Pooh.
Fu, Funa. Pwede na Nardon, Funa. <laughs>
Sabi ni Jing Dorda, gusto ko format ng show nyo, nagchika-chika lang.
Ah.
Di naninira ng reputasyon ng mga artista. Keep it, keep it up, guys.
Ah.
Love you.
Pwede naman namin gawin. Charot lang!
Thank you po.
<laughs> Charot lang! Hindi kami ganon.
Hindi ko kasi ano lang yon.
Ah.
<laughs> Kasi ano lang.
Ah. Sino? <laughs> Ah.
Wala, di ko ito yung magandang ano eh.
Ano?
Yung ano, yung iconic Jun Nardo.
Ano
Ay, oo.
Ganon.
yon?
Wala nakakahula.
Wala.
Oo, wala.
Wala, Diyos ko.
Wag na. Wana, yaan nyo na. <laughs> Isplok ko na lang sa inyo mamaya. Ay, ay, magano ka na daw, sabi ni ano, Nicola.
<laughs> Anyway, hashtag
Oo.
<laughs> Mm.
pakialamera. Kwento ito ng dalawang female uh, lead stars ng isang teleserye.
Mm. Okay.
Okay. Siyempre, di ba, ang mga artista ngayon, may mga kanya-kanya naman talaga mga stylist, makeup artist.
Mm. True.
Eto na, pareho silang ano ah, lead. Pareho silang uh, mga sikat.
Mm.
Parehong mga big star na talaga.
Mm.
Itong si isang female lead,
Mm.
naloka itong si isa, si female A at si female B.
Mm. Mm.
Sabi ni female A, meron silang group chat ng mga stylist, ng mga makeup, as a makeup artist nila.
Mm. Mm. Ah.
Ito daw si female lead na makeup artist, sinasab- sinabihan daw na, uh, or stylist pala, sorry, na dapat ganito yung ano niya, suot niya.
Mm.
Ganon. So, yung stylist na ni female A ang nagsasabi kay female B na dapat ganito ang ano niya ha, parang sabi dun sa mga team ni female B.
Mm. No.
So, well, at that time, hindi pa nababasa ng style, head stylist ni female B.
Female B. Oh.
Nabuisit, nung nabasa, tumalak. Sabi niya, anong karapatan mo na pakialaman yung ah, uh, itong ano ko, itong artista ko, oo.
Mm. Diskarte nila sa uh, uh, think. Oo, uh, uh, uh.
Ah, alam ko kung anong ginagawa ko at alam ko kung anong babagay sa kanya. Huwag kayong pakialamera, no? Ganyan. So ano ang ano dito, ang kwento dito?
Ah.
Ito pa lang si Female A, may may history na dun sa dati niyang teleserye din na pinakikialaman niya yung makeup, yung style, ah, uh, nung para wag siyang masapawan.
Ay, may kilala akong ganyan na kasama sa, ay sorry, nakasama ko sa show.
Yun na. Nakasama mo? O, ilib, ilib.
Wag na!
<laughs>
<laughs> Naku, maka, maka-backtrack nyo pa yung mga naging show ko. <laughs>
Malamang.
Oh, anyway, yun na nga.
Oo, oo.
So, ma- medyo na feel bad naman tong si Female B kasi parang, mm, in a way, ina-admire-admire pa niya tong kanyang ano, oo.
Ah, yung kasama niya sa programa.
Oo. Kumbaga, nandun yung respeto. Ayun na.
Teka lang, magkaedad ba sila? O, ah, uh, ah, so hindi, hindi naman senior yung isa.
Halos, oo, halos.
Tas, ah, talaga.
Hindi, hindi. Pareho nga silang bida eh. So, yun pala, bakit nakakaloka lang, parang insecure na tong isa eh. Ang maganda rin naman siya, napakagaling niyang umarte.
Si female A.
Oo, pareho lang sila.
Ah, pareho lang.
So, ay kasi itong si Female B naman, ganda-gandahan din talaga. So, parang gusto niya, pag makikita, siya talaga yung aangat. Siya yung uh, magniningning kumpara kay Female B.
Ah.
So, ginagamit niya itong kanyang glam team na parang, tsaka talagang bongga lang tong stylist ni Female B na tumalak talaga.
Ah. Tumalak, ah.
Na totoo nga naman.
Ah.
Ay, trabaho kaya, wag niyong pakialaman.
Siyempre, kanya-kanya, oo. Kanya-kanya silang diskarte dapat.
Oo.
Sino yung female A?
So, sabihin natin ang pangalan. <laughs>
<laughs> Clue lang.
Basta masasabi ko lang, pareho tong mga sikat, parehong maganda, parehong at mga bida nga ng teleserye.
Ah. Ah. Hmm.
Pareho silang bida, okay?
Bida, pareho silang bida ng, aba.
Ah, baka yung ano.
Yeah, yun.
Ah?
Yun na. Binabati ko ang aking si Kuya Boyet, Ninong Boyet, Ninang Maribel na nasa U S na palagi nanonood sa atin.
Ah?
Nako, thank you po talaga sa inyo. At, ah, uh, ayan, see you on December. Ang layo pa, di ba? Kasi, pero nakaka-excite kasi buong family nila ang darating.
<laughs>
Yan.
Yan ba?
Yes, yan na nga.
Ay!
Wala nang iba. Tumpak. Okay.
Ah, teka lang, teka lang, wait, wait.
Yan. Alam mo, nakalimutan ko tuloy na ng babatiin ko.
<laughs> Teka lang, meron pa! Wait, wait.
Alam mo, pak- pakialamera kayo eh.
<laughs> Wait, yung una sinulat ni Gracie, siya si A o siya si B?
Oo.
<laughs> Siya si B.
Siya si... Ay, naniniwala ako dyan.
Ayun na nga. Ayun.
Insecure talaga yan si A, no?
Oo, oo. Sige ha, baka masabi mo yan.
<laughs> Oo nga!
Ayan na tayo eh. Ayun. Siyempre, binabati ko rin ang aming, uh, ang Trinity United Methodist Church ng Happy one hundred sixteenth Anniversary sa Sunday.
Uh,
Yan. So, sana ma- oh, sana ma-bless tayong lahat.
kaya uuwi ka.
Ayan.
Yes, blessing sa ating lahat, sa buong universe. Uh, trolling.
Exactly. Yan po.
Naku ah! Balik ako doon sa female. <laughs>
At sa aking anak, Sean, God bless sa yung exam tomorrow.
Oo nga, bakit gano'n si female A, no?
Yan. Ewan ko nga ba. Alam mo, love ko naman yan.
Ako di masyado.
O talaga.
Naku, hindi rin masyado.
Tsara! Ha?
Ayan, ayan.
Ikaw, di, ako di.
Oo, oo.
Hindi naman niya ako inaano, pero hindi ko siya love.
Oo.
Talaga. Kasi maayos naman siya sa akin. Kaya nga, nagugulat din ako sa mga horror story na nadidinig ko.
Ah, oh. Okay. May, may bangkang lumulubog. Sino ang sasagapin mo? Si female A o si female B?
Si Female A.
Oh, bakit? Eh, kasi mas chika kayo ni A.
Oo. May, may, may knowing di kasi ako kay B.
Si B, hindi mo...
Actually, may knowing din ako kay B.
Oh, di ba? Kaya, pero wala kang sagot, sasagipin dahil hindi ako marunong lumangoy.
<laughs> Inyo.
Yun na yun. Ako ang sagipin nyo, okay?
<laughs> Ah, talaga.
Yun lang.
Ako si B. Meron din akong... Sige, iba blind item ko yung B.
<laughs> Diba?
<laughs> Sa susunod.
Ano, another blind item?
Sa susunod. Ah, sa susunod.
Susunod, okay.
Ah. Dahil dyan. Ah, ah.
Dahil dyan, ano?
Alam mo, ang, ang gulo-gulo natin talaga.
Ayan na. Ah.
Not again.
Ikaw na yan, Dean Jun. Ah.
Oo, kwento ano yan? Kwento na isang ah, hipon na, <laughs> ito naman na,
Kalo.
Hipon?
oo, hipon na,
Oh.
Oh, wala.
hipon na, act, ano, act, junior actor yan.
Junior actor.
Oo, dati nung wala pang masyadong break sa ano, ah, ano yan, pahada, di ba?
Oh.
Baka naging customer mo ba to?
Ay. Ay. <laughs>
<laughs> Yun, eh, tapos eh, nag-asawa na nga.
I-check ko. Sige, oh.
Kumbaga nagkaroon na ng project, nagsunod-sunod na.
Not again.
Maski hindi talagang bidang-bida, pero naging support na maganda naman.
Ah.
Yun. Tapos eh, yung isang aklang nahada siya noon, nakita sila.
Oh. Oh.
O siyempre, yung maura-aura yung, yung akla para alamin kung oo, uli again, kumbaga.
Pwede niyo bang get lock? Oo. Oh.
Ang sagot nung actor, not again.
Oo. Oy! Tinanggihan si Akla.
Oo.
Oh.
Dahil na mayaman yun, mayaman yun ah.
Talaga?
Mayaman yung akla.
Oo.
Oh. Pero hindi, ah,
Di ba?
Bakit niyo tinanggihan? Talagang wala nang
Eh,
ah, baka ayaw na
ano?
kasi nga ayaw na niya.
niya, ano, no, no, ayaw na niya.
Kumbaga, ay, ay, parang graduate na
Graduate na siya.
Ay, taray.
siya.
Nag-graduate pala talaga.
Parang, ay, oh, oo.
Ah, teka lang, teka lang, ilan, ano na to?
Medyo, ma, hindi naman, ah, daddy na rin, oo.
May edad, daddy na, daddy.
Nung ano, hindi pa daddy, pwede pa.
Hmm.
Tsaka hindi pa masyadong nakaka-penetrate masyado.
Ay, sa ibang, <laughs> sa iba na penetrate.
Sa shoulder, galing yan sa isang showbiz.
<laughs>
Oo. Sa isang showbiz clan, di ba?
Ah, ano, ano, sorry, sorry.
Showbiz Clan!
Oo.
Si, eh, teka lang, siya ay parte ng isang showbiz clan na nagpapapenetrate noon?
Oo, oo. Oo, hindi, ano.
Ano, I mean, <laughs> mali.
Me- member siya ng showbiz clan, kaya na-penetrate niya. Ah, ang
Ah!
Ah, okay. No. Akal showbiz is, ah, okay.
showbiz. Ah.
Alam nyo, kaya kayo sinasabihan ni,
Oh, Nino.
Ano?
grabe naman tong kanyang na- account name.
Oh.
Sino?
Basahin mo nga, sige, ikaw.
Ay, oo nga, ba't ganon?
<laughs>
Para mababasa? Oo.
X, X, H, R,
Ay, si, eh, sino yan?
Ay, oh, eh, eh, teka lang, sino mo?
<laughs> Basta anyway, sabi niya, teka muna, sabi niya, ganda po ng connection ni Mister Fu at Dean Jun.
Ah, uh, go, oh.
Oo.
Pwedeng mag-ama.
Ah, <laughs> nako. Ay.
<laughs> Natatawa ako kanina
<laughs>
Ah, hindi,
pa.
Ganon.
natuwa ako kay Eden Reyes.
Ah, oh.
Ayan, sa wakas. Diyos ko, nakaabot din ako ng live.
Mm.
Hello naman sa mga nagagandang mga host, mga iconic na ganda ni Miss Rose.
Wow!
Wow.
Nakakaloka na energy ni Mister Fu at
Wow! <laughs> Thank you naman.
Hello.
nakakatumbling na si Dean Jun Nardo.
Taray no iconic.
Oo,
Oh,
Oo nga.
di ba?
Parang pakiramdam ko sa akong veterano, ewan.
iba. Oh. <laughs> Teka lang, anong clue?
<laughs> Pero thank you po.
Anong clue ni Daddy?
Ayun na, basta galing siya Moreno, matangkad. Basta meron siyang...
Ay, ganyan lang yung mag-clue.
Oo, ganun lang ako mag-clue.
<laughs>
Nako, nanalo na ng best actor.
Kumang...
Ay, hindi.
Hindi, hindi, hindi pa. Ano lang, support-support lang.
Hindi pa.
Hindi siya yung bihirang
Nakapenetrate
Hindi bida na.
mag-lead.
pa naman siya sa ano, hindi pa
Oh. Oo,
Oh.
pala.
na-penetrate niya.
Pero penetrate.
Kasi nga.
<laughs>
<laughs>
May penetration.
Oo, those, eh, kaya, pero kaya niya nang tumanggi. Not again.
Not again. Oh.
Kasi nga may anak na siya.
Ayun na.
Kaya ano naman? <laughs>
Batiin natin ang ating one point four live
Ah.
Yes,
viewers. Kaya
Actually, one point
naka,
thank you.
five.
Ah, talaga.
nag one point five na eh.
Hindi. So, kailangan pala i-refresh.
Ah, basta batiin ko lang Freedom Boys na nanonood ngayon.
Ay, salamat sa one point five or one thousand five hundred live viewers. So, sa akin one point five, oh, dapat kailangan ko i-refresh ulit.
<laughs> Oo nga, ayun nga.
Oh, ayan na.
Oo,
<clears throat>
Oh.
refresh, refresh. Ayan.
Dahil dyan, oh.
Di ba? Dahil dyan, wala na tayong next.
Oh, oh, ano na yan?
<laughs> Oo.
Ah, news na. Manay na de Marites. Ano to?
Grabing tanong.
Okay, okay, okay.
Dami.
Diba? At least, diba?
Sabi ni Ma'am Shi, kailan daw ang Fans Day?
Baka may Fans
Wow,
<laughs>
Day.
diba?
Kasi pinau-, pinaus-, pinauso ko yan.
Dapat, la, Fans Day live in...
Kaya ano, pressured ang ano, <laughs> Scott Media.
Uh, the Fans Day live in, ano, saang lug? Japan! <laughs> Goes to Japan!
Marites University goes to the Netherlands.
Oh, ganon to, no?
Oo, ayan.
The Netherlands.
Hmm. Bago tayo magwakas, switch up po.
Oh. Dahil dyan, eto na. Bago natin tapusin ang ating live, syempre nais po muna natin pasalamatan ng Scott Media sa kanilang studio facilities. Para po sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari po ninyong kontakin ang Scott Media para magamit po ninyo ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment sa murang halaga. Oy, bongga yan!
Yes, maraming maraming salamat po, Marites Babies. Lundagin niyo, baby. <laughs>
Grabe, lundagin niyo, babies!
Gusto
Diba? Oh, I, I hope uh, nag-enjoy kayo sa aming mga Sanlinggong Chikat. Hulaan nyo na po ang ating the who. Diba? Yan po mga Marites. Ang yan po ang the who mula sa Marites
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 University.
University!
University!
See you Monday.
Happy weekend!
Happy weekend. See you Monday.
Ganon!
Happy weekend!
Uy, mare!
Yan.
May ganon.
Ano latest?